Yes, mga katoto, magandang buhay po. Pag-uusapan po natin ngayon ay tip tungkol sa kalapate. O, lalong-lalo na yung mga nagsisimula pa lang tapos magpapagawa pa lang ng kanilang mga kulungan. Ang tip ko lang po sa inyo, kung sakasakaling gagawa po kayo ng kulungan, sana yung pintuan o pasukan ng ibon ninyo ay nakaharap sa sa silangang bahagi. O, dapat yan, yung pagsikat ng araw, yung kulungan niyo yung unang tatamaan. Bakit kamo? Kasi mas nakakatulong sa kanila yung enerhiya ng araw. Kailangan po na kasi ng kalapate na magbilad sa sinag ng araw para mas gumanda po yung balahibo po nila. Gayun din po yung kapag ka naliligo sila, eh kailangan po nila ng sinag ng araw. Yung araw po sa umaga, yun po yung pinakamagandang araw na makukuha nilang bitamina sa kanilang katawan at ang makukuhang pakinabang sa kanilang mga pakpak. Pangalawa dyan, kasi sa silangan, bibihira po yung tumatamang ulan dyan. Kadalasan ng tumatamang ulan galing po sa kanluran, pahabagat. So ang bagyo niyan, kapag ka ang kulungan ninyo ay nakaharap po sa kanluran, malamang papasukin po ng ulan. So kalimitan po sa ganyang kulungan po mga katoto, eh ano po yan, nagiging masakitin yung kanilang mga kalapate kasi laging basa. Lagi silang giniginaw. Tapos yung dumi, mabilis na nababasa. So kadalasan nagiging sakit niyan bulutong. Kaya sipon, ganyan. Alam mo naman ang sipon, kapag ka nag-start yan, parang tao din yan, sipon, tapos uubuhin. Halak yun ang tawag doon. Kasi ang baga nila eh mapipinsala rin. So mas mainam na katoto, yung kulungan nyo po ay nakahanay o nakaharap sa silangan po. At yung breeder nyo po ay nakahiwalay din sa ibang kalapate. Iba po yung kulungan ng breeder na lalaki, iba rin po yung kulungan ng breeder na babae. Gayon din po yung mga flyer ninyo ng norte at ng south. Kaya lang siyempre, mangangailangan po tayo ng malaking espasyo. Hindi kagaya lang natin na simpleng panshare lang po tayo. Kaya pipilitin po natin na pagkasyahin na lang natin yung kumot, no, kahit na maiksi. So basta hiwalay lang po yung inyong breeder, yung breederan ninyo.
Hiwalay din po. Bukod po yung ano, yung babae at saka lalaki, tapos ngayon kung magbi-breed po kayo, sa kanya lang pagsasamahin sa isang kulungan, magkahiwalay din po sila. Ang tendency po niyan mga katoto, para hindi po magkawa ng sakit, kasi pagka ang ibon ninyo, training nyo, uuwi po yan na may mga kasamang mikrobyo. So ngayon, kung magkakasama po yung mga ibon natin, magkakahawahan po yan. O lalo-lalo na po sa tubig. Siyempre, pag ang isang ibon na nakainom yan sa tubig ng pangkalahatan, tapos yung ibang kasamahan po niya, eh nakainom din sa tubig na ininuman niya, malamang, malamang po yung naiuwi niyang sakit, may spray niya po dun sa kulungan, sa lahat po ng ibon na kasama niya sa buong kulungan. Masakit po sa bulsa yun mga katoto kapag ka nangyari yun, dahil naranasan ko po paulit-ulit na nangyari sa akin yun, dahil ang kulungan ko dati noon ay sa isang kulungan ay lahat na po sila magkakasama. Kaya napaka-importante po na organize yung ating kulungan mga katoto. Sobrang importante po niyan kung kakarera po kayo, lalo sa panahon po ngayon mga katoto. Ang mamahal po ngayon ng mga ng gamot, patuka, vitamins. Ngayon kung hindi po tayo mag-iingat, malamang sa malamang mga katoto, dadanasin niyo po yung gastos talaga, baka umayaw po kayo. Yun lang po ang aking maibibigay sa inyong kalapatips. Sa susunod po uli na ating content, ay dadagdagan po natin ng ibang pag-uusapan para kahit papaano ay nakatulong rin po ako sa inyo. Marami pong salamat sa inyong katoto at magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Peace!